Hello mga kamang, ito mga kamang, magandang gabi dyan sa inyo mga kamang. Ito, ito, barya ko. Ito yung coins ko mga kamang. Kung baka kusunada nga mga kamang, oh, ito, bilhin nyo to. Habang ano, bibitawan ko talaga ito mga kamang kasi wala, akong, wala talaga akong pira-pira ngayon ba. Laki yung problema ko mga kamang. At paano, maano to, masolve yung problema ko mga kamang. Bilhin nyo ito mga kamang, ano to eh, apat na piraso mga kamang. Ito pa oh, five pesos. Oh. Limang star lang to. five pesos limang star. Hmm. Ayan oh. seventy anniversary, uh, seventy ano to, anniversary. Oh, ayan oh. Ayan mga kamang. Baka kusunada nyo ito mga kamang oh. Hmm. Ito pa mga kamang. Oh. Hmm. Sipatin nyo mga kamang ito. Oh. Ito, five pesos. May aeroplano nito mga kamang. May aeroplano to. Oh. Baka gusto nyo, bilhin nyo to. Kasi mabibitawan ko na talaga to. Eh, kailangan ko ng pera. Baka mapunta sa iba to. Sayang to. Oh. Bihira lang to makikita kaya. Ito mga kamang, bihira makikita to. Kahit eh, ano pa to, wala na, tinatago na to sa iba. Kung may lumalabas man ito mga kamang, wala na, tinatago na. Ito pa oh, oh five pesos. May aeroplano din to. Oh. Ah, sabi aeroplano ito. Ayan oh. Oh. Ayan, limang piso. Ah, kusunada nyo, bilhin nyo na. Hmm. Apat na piraso. Ang mga kamang. Ah, kusunada nyo to. Chat nila kayo, i-live, eh, comment lang ako mga kamang, i-like and share lang or subscribe. Masaya na ako dyan mga kamang. Kahit like and share, uh, ano, subscribe lang. Masaya na ako dyan. Para makita naman yung mga ibang update ko ng ano, mga barya mga kamang, mga sa YouTube ko, YouTube channel ko. Kasi bago lang kasi ako. Sana suportahan nyo ako mga kamang sa YouTube channel ko. Para madagdagan naman yung subscribe ko mga kamang. Kasi bago lang ako nag-umpisa nito mga kamang. Thank you for watching mga kamang.